Mahigit 800 estudyante ang makikinabang sa itinurn over na covered court ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni House Committee on Appropriations Vice Chairperson Congressman Attorney Jil Bongalon sa San Antonio Elementary School, Barangay San Antonio, Tabaco City, Albay. Labis ang pasasalamat ng mga estudyante at mga guro sa mapapakinabangang covered court na ito dahil magbibigay ito ng magandang serbisyo sa mga aktibidad ng paaralan. Nasa 10 milyong piso ang halaga nito at ito ay mismong galing sa inisyatibo ng kongresista base na rin sa request sa kanya ng paaralan. Ayon kay Bongalon, nakikita niya ang pangangailangan ng nasabing infrastruktura kung kaya siya ay nakipagkoordina kay House Committee on Appropriations Chairman Congressman Zaldy Co para mabigyan ng pondo ang pagtatapos ng nasabing proyekto.
Well, of course, this was realized, no, upon the request of the San Antonio Elementary School, no? Dahil for the longest time, gabos na mga activities ninda, igwa sindang perming plan B na just in case na mag-uran, magraot ang panahon, so ma-change venue sinda. So it's very timely, no, na natapos ngunyan na taon dahil this week magkakaigwa po sinda ning recognition and graduation day. So dakulaon po ining bagay for all the activities, school-related activities na digdi na po gaganapon sa bagong covered court ninda. So kumbaga, dakulaon po ining nabunutan sila nin tinik, no, sapagkat dai na sinda maisip pa ning plan B or another venue na kung saan gaganapon ang mga iba-ibang activities kang eskwelahan.
Kung kaya ito ay pinagpapasalamat naman ng mga estudyante at guro.
Ugmahon po, sa ngaran po kang 834 learners from kindergarten to grade 6, 27 teachers, 4 non-teaching personnel of San Antonio Elementary School. We are so blessed po. And nagpapasalamat po kami sa inisyatibong itinao samuya ni Cong. Jil Bongalon na kami natawanan ki worth 10 million na covered court. Last year po, sa samuyang graduation, talagang rupit na maray sa mga eskwela, pati pa po sa mga magurang and teachers. Ngunyan po, rain or shine ang activity, malalawos nanggad. Tuloy na tuloy perme.
Samantala, ibinarita rin ni Congressman Bongalon na merong 10 milyong piso na idinownload na budget ang Ako Bicol Party List sa kada Schools Division Office para mabigyan ng tugon ang mga pangangailangan ng paaralan sa pamamagitan ng MOOE o ang Maintenance and Other Operating Expenses.
Ako Bicol Party List spearheaded the downloading of 150 million pesos, no? Bilang tabang po sa gabos na Schools Divisions Office sa Bicol Region. So digdi po partikularmente sa siyudad kan Tabaco, sa Tabaco City Division, we have downloaded 10 million pesos as part of their MOOE.
No, dahil sa mga request po kang mga lambang eskwelahan, pwede po i-charge duman, no? And in fact, nabanggit po ni ASDS na for each and every school, igwa po sinda ning request na 100,000 pesos. So it's upon the principal kung ano po mga pangaipuhan kan teachers, kang mga estudyante, i-charge po duman sa 100,000 na pinag-allocate kada eskwelahan. And ngunyan, sa Tabaco, igwa kita ning 50. So tamang-tama, 50 times 100 is 5 million, and the remaining 5 million is for the MOOE of the Schools Division's Office. Yes, downloaded na rin po, no? In fact, our regional director, Regional Director Sadsad, can attest to it. In fact, downloaded na po yan. So pinaghahagad na ninda so request sa mga lambang eskwelahan all over the Bicol region.
Pagdiin ni Bongalon na ang investment sa edukasyon ay dapat na maging prioridad ng gobyerno dahil dito nakasalalay ang kinabukasan ng bawat kabataan.
For school year 2024 to 2025, malaag kita ning allocation sa mga pupils, sa mga estudyante digdi sa San Antonio Elementary School para po sinda makaresibi nin educational assistance. Ngunyan po yan na taong or school year 2024 to 2025. Iyan po ang maray na bareta hali po sa Ako Bicol Party List na tangani na masigurado ta na so mga magurang igwa nin tabang na nakukuha po sa gobyerno.
Ini pong Ako Bicol Party List, asin po si Congressman Jil Bongalon na yaon kita ngunyan digdi sa inaugurasyon asin blessing kaini pong San Antonio Elementary School Covered Court na kung saan po ang naggibo talaga, naging guwa para malagini ang party list, Ako Bicol Party List sa panginginot po ni Cong. Zaldy Co asin po ni Cong. Jil Bongalon.